Actually guys, kagagaling ko lang po sa labas. Nagpo-farm po ako. Nakita nyo naman yan. May last point dito. Kasi nga guys, kagaling po sa labas. Buntik pa ako mamakain dito sa lava. Ayan. Tapos nagbabalik sa pinababang upload na naman. Uh, you can see. Ito po yung gagawin natin. Gagawin na po natin yung farm ng pigling fruit. Pigling burtary. So, para magawa eh. Siyempre, kailangan natin muna patungo ito. Ah, oh, sorry. Okay. Bye bye. Bye guys. <laughs> Kaya sure so, patay ko na muna to. Sa next episode ko na lang kayo kailangan. So, ah, wala akong ano. Wala akong arrow. Okay. Okay lang. Wala mga arrow na nilaglag. Ay, nahulog pala. So, okay lang. So, ito mga ginryan ko na po ng dalawang oras ito kagabi. Okay, Kahit may pasok po ako, opo, dalawang oras. So, yan. Yeah, may gas na naman, pre. Yan, yeah, okay lang yan, pre. Okay, let's see. So, yeah. Sige. Labanan natin, pre. Labanan natin, pre. Gusto mo? Okay, na. Sabi ko sa inyo, guys, hindi naman mati tayo matitira. Okay. Kahit na ganyan niya bro. Eh, try pa rin natin ng pagkakawa uh, natin. Ang didispond na didispond na oh. Basta walang gas sa likod, pre. Okay tayo. Kaya kung may gas sa likod, dalikad tayo. Pero dahil sa... Ako'y natatakot, mga... barilan na lang tayo, basta-basta Ah... Lalo ko na muna yung layer ko dito sa ano. Uh, segregated gilid as protection. Kasi, di natin alam eh, baka may magkano may mag-spawn na gas, diba? Di natin alam tayong tirahin, di natin alam. So, napaka-delikado po nun. So, iwasan natin yung ganun na bagay. So, tirahin tayo bigla pa rin. Eh. Yan. So, yan. Nagisalan natin yung isa pa na to. Para medyo safe tayo, pre. Parang manako ba ko kung tayo na gas? Hindi tayo tatalasik, pre. Medyo delikado po yun. O, pero na, may gas na. Doon, diba? Pero nakita mo yung may gas. Kaya, pe, sabi, kaya, sabi pa, kaya, kaya nga sabi pa nila, dapat magingan tayo sa ganyan. So, huwag natin yung kikirayan din. Dapat. Save, save lang tayo dito. Tingnan ko, ko may gas, syempre. Okay. Okay, gas ka dito. Babalik natin yung babatom, boys. Wala akong maro eh. Okay, okay lang yan. Okay lang yan. Easy, love. Easy. Easy. Good. So, Do you boys want this special spray or mystery prize? What does the special spray do, Jimmy? It'll make whatever you spray it on grow bigger

saan dadaan niyo, ano? Diyo, so, yung niyo, ano so huwag nyo sasarabuhin yun yung ano pa rin yung daan nyo dati yun yung ilalagay nyo pa rin para safe kayo pwede ba pre ayun kung ayaw nyo muna mag ay nakatakot kayo syempre kahit ako ko nakatakot ganito gawin nyo pre kumuha kayo ng blocks sa mga blocks kasi nakakatakot po yung bigyan So, just lang kayo nandiyo sa mabili. Tsaka nyo lang yung dito, pre. Ngayon, gusto nyo maging static. Ito, to kawin nyo, kawin nyo kong ginagawa. Ito nyo know, kung gusto nyo maging static. Pinalo ko ka. Pinalo ba <laughs> pinapalo. Ah, nata. ko siya. Kaya siguro ako, ilan mo ko siya. Hmm. Ano ba yun? So, yun So, one, two, three. Diba guys? Ang hirap kapag pa po ng scrap holding. Alam mong gawin yung ganito. Para lang mag-estetic kung wari Ano May gas ba? Ayo, ayo. Di mana? nih? ini dia pertama yeah. <tip> terakhir. <tip> <very> <tip> <tip> Hindi ka patay. lang tayo. Ay, lang nga tayo. Ah, uh, delikado. Delikado yung ganito, bro. Oh, matay na lang ako bigla. Sa larong ito. baka wala ba back tayo, bro. Pero, play play lang tayo, bro. Play safe. Ka Nakabalaw Baka may yellow meat uh, lang. Ayan, nais na natin yun dito. Kapag naano kapag nais nyo na yun dyan, yung kabila naman yung ang Which is, kailangan guys, kasi, kasi balik-balikin mo lang yung ginagawa nyo. Ayan talaga yung buhay guys. Diba? Yan lang. Yung mga bilapre. yan. Dito. Akit na lang sana ako. Baka mo das, eh. das, eh. Pero may gas. Eh. ano. Yung gas eh. gas talaga eh. sana walang gas eh. Pero eh. So, mga ano yan. Eh, bro. na gas kaya nga po, tayo na ganito. Mga structure na ganito na papakilabangan nyo. Ayan lang. sabi nyo. Mag-dispawn nyo nila. Mag-dispawn nyo nila. Mag-dispawn So, natatang mag-de-spawn di yun. Diba? Yeah. And then, balik kayo after that. Kasi, kailangan mag-de-spawn sila. Kasi, napaka, ano, naking store book yung guys. Kasi, hindi sila nag-de-spawn. Diba? Di so, kailangan nyo po sila mag-de-spawn. Eh, de na sila. Ayan. Yeah. Kasi, may nakabag po yan, pre. Kapag hindi sila mag-de-spawn. So, may nakabag po yan. Terima kasih telah menonton! Terima kasih telah menonton! Terima niyan. telah 'yung Terima kasih telah menonton! Terima Pero siguro dito na muna video na to guys para marami salamat sa panonood ninyo ang lakas na susunod na video ulit S Subscribe Bye bye